Hi everyone, good morning. Ikot muna sa paligid habang hindi pa umuulan. Dito lang pa yan, malapit lang pa yan sa theater ko. Ikot ko muna. Saglit. Naitim yung langit, oh. Tapos mayat maya uulan to. Kaya bilis-bilisan ko ang lakad. For sure uulan ito. Please like, comment, subscribe. Thank you so much. Ito po yung Shaver Saint Francis Catholic School. Ito lang yan sa may Chumpaka. Bangkis, Quezon City. Yan po. Kaimito. Mangga. Laki ng puno ng mangga. Wala nang may puno dito. Matagal na. Sa may Santol Street. Sa Chumpaka. Chumpaka, Santan. Bawat kanto may C C T V camera. Galing. Ano, Kaimito. Mangga. Okay na okay dito eh. Ang lakas ng ulan. Tuloy-tuloy, bugso na ulan. Hindi bumabaha dito. Sa ibang area ng Quezon City, bumabaha. Dito hindi. No, Santol, oh. Binibintang lote. Wala akong mahal yan. Ito. Oh, bumubugso na yung ulan. Bilisan ko pa ang lakad. Bumubuhos na paunti-unti ang ulan. Ito. Dito lang ako sa may pasong putik. Ikot ko lang yung lugar na ito. Malapit lang po sa theater. Ha. Ito po yung lugar. Oh, umaambo na. Bilisan pa natin ang lakad. Sure, uulan to.
Bumuhos na nga ang ulan. May gulay. Ulan. Ayan. Bumuhos na ang ulan. Saan tayo sisilong? Silong tayo sa may tindahan, may puno. <laughs> Umulan na eh. Kaya tayo pansamantala. Lapit na rin ako. Uh, <coughs> excuse me. Umulan po eh. Kailangan ko tumakbo at sumilong. Kung saan pwede dun. Yun. Silong tayo dito. Ano yung parang susunod? Ah. Basa tayo ng ano, ulan. Maulan po. Please like, comment, subscribe. Thank you so much. Hanggang dito na lang po ako. Kasi yung buhay. Bye! God bless you. Ingat po tayo lahat.